Dok, ano po ba ang hepatitis? At bakit po natin ginugunita ang World Hepatitis Day?
So, ang hepatitis ay pamamaga ng atay, no? Yung tinatawag na liver. So, maraming dahilan din ito. Ang mga sintomas ng hepatitis ay pwedeng maninilaw ang pasyente. So, pwedeng maninilaw ang mata, maninilaw ang balat, pwedeng manghina ang buong katawan, no? Ang, ang mga malalang klase ng hepatitis pwedeng pumunta sa cirrhosis. Kailangan ngay-, ah, maagapan ang, ang hepatitis bago pumunta sa malalang sakit. Ang mga common na dahilan kung paano nagkakaroon ng hepatitis ay yung mga tinatawag na viral hepatitis. So, may mga virus kagaya ng hepatitis A, hepatitis B at hepatitis C na pwedeng makuha natin na magko-cause ng pamamaga ng atay. Ang hepatitis A ay, ay isang foodborne illness. So, nakukuha siya sa mga contaminated na inumin tsaka pagkain. Kagaya ng mga pagkain sa street foods na, na hindi nare-regulate ang pag-prepare, na pwedeng may hepatitis yung nag-prepare ng pagkain, tas tayong mga consumers, kinain natin yon, pwede nating makuha ang hepatitis A. Ang ibang mga sintomas ng hepatitis A ay, ah, parang mag, mag, magkakaroon ng trangkaso yung pasyente, ah, pananakit ng mga kasukasuan, ah, magdadiarrhea, yung iba maninilaw. Tapos, pag nagpa-laboratories, matataas yung mga liver enzymes na tinatawag, no? So, yun ang hepatitis A. Kapag sa hepatitis B naman, ay, ito ay isang, um, uh, virus naman na nakukuha sa mga, uh, body fluids. So, for example, kapag yung dugo ng isang may hepatitis B na pasyente ay naisalin sa isang pasyente, pwedeng makuha ng taong yon ang hepatitis B. Isa pang paraan ay sa mga sexual contact. So, for example, sa, sa mga commercial sex workers, um, kapag, uh, meron siyang hepatitis na nakakahawa ang levels niya, tapos nakipagtalik siya sa isang tao na walang protection, ganyan, pwede niyang, pwedeng makuha ng taong yon yung hepatitis B. Uh, isang common na, um, kung paano naisasalin ang hepatitis B ay yung tinatawag na, uh, maternal transmission. So galing sa nanay na may hepatitis B, tapos pinagbuntis niya isang baby, um, kapag pinanganak yung baby, pwede niyang makuha yung hepatitis B galing sa nanay. Usually kapag sa hospital pinanganak ang mga, ah, nanganak, binibigyan naman ng, ah, hepatitis B vaccine para may protection yung baby. Ang, ang problema kapag outside the hospital nanganak yung, yung nanay, um, hindi na nabibigyan ng uh, vaccine yung mga babies na ito. So sila yung mga posibleng magkaroon ng hepatitis B uh, in, kapag lumaki na sila. Tama po, ang hepatitis ay nakakahawa na sakit. Mas, mas mainam na magpa-check up na kapag ang nararamdaman ay lumalala na. So mapag, kapag nanghihina na ang pasyente, nagtatae, nagsusuka, hindi makakain, um, lalo na kapag may mga iba pang sintomas na particular sa hepatitis, kagaya ng paninilaw, um, pagmamanas ng paa, paglaki ng tiyan, at uh, yung iba, pag mas malala pa, pwedeng magsuka ng dugo, magtae ng dugo, mga ganun. Ang pag-prevent sa hepatitis ay, ay kayang-kaya po ng lahat ng tao. Um, una, sa, sa pagiging metikuloso sa pag-prepare ng pagkain, ang paghuhugas ng kamay bago mag-prepare ng pagkain, bago kumain at pagkatapos kumain. Pagkatapos mag, mag-C R, no? Importante rin paghuhugas. Yung sa hepatitis B naman, uh, ang pinapromote naming mga healthcare workers ay ang pagbabakuna laban sa hepatitis B. So, kaya po na example kanina, yung mga newborn babies, kailangan silang, nilang mabigyan ng vaccine. At sa atin po ng mga adults naman, pinapromote namin ang screening for hepatitis B. Kapag na-screen na po sila, tapos wala pang protection, pagba-, pagbibigay ng bakuna rin po ang susunod na uh, pinopromote namin. Ang present na statistics ay around sixteen percent. Medyo mataas po yun. So, ang aim natin is bumaba itong uh, statistics na ito. Okay. So, kaya po nabuo ang World Hepatitis Day ay dahil po sa aim namin ng mga healthcare workers na bumaba itong statistics ng sixteen percent. So, sa pag, pag, pagbibigay ng impormasyon sa, sa general population, ang ma-promote namin ang screening for hepatitis, tapos mabigyan ng bakuna, and ma- maunahan yung sakit. So, ma- ma-screen ay ma- makikita natin kung sino na yung mga merong may hepatitis at kung meron na ba silang komplikasyon, at para ma-prevent natin yung mga ibang mas malalang komplikasyon. Ang isang importanteng sakit na kaila-, na kayang ma-prevent ng, ng pagbibigay ng bakuna ng hepatitis B ay yung tinatawag na he-, na liver cancer, yung hepatocellular carcinoma. Um, isa itong preventable disease kapag nabigyan ng bakuna laban sa hepatitis B yung ang isang tao. Meron po tayong um, tele-appointment number. So ito pong mga number ay kailangan yung kontakin para makapag, uh, appointment kayo sa O P D. Bibigyan po nila kayo ng schedule para dun kayo pupunta for the checkup. So ang um, for calls only, meron pong zero nine one five, nine three three, four one four two at zero nine three nine three three eight nine four one six. Meron din pong text only, zero nine one five, four three zero, two eight six nine at zero nine nine eight, four two seven, four three four two. Meron din po silang, um, online consulta system para makapag-appointment din sa consulta dot b g h m c dot online. So para po sa ating mga viewers, meron po tayong ongoing na libreng hepatitis B screening sa O P D ng B G H hanggang katapusan ng July. Um, pero sa mga hindi po aabot, aabot sa, screen, sa libreng screening na ito, maaari po kayong lumapit sa mga doctors para sa screening ng kanya-kanyang screening ng hepatitis B. Kapag negative po ang screening, pinopromote po namin ang bakuna. Kapag naging, nakita naman po na positive sa screening, may, may mga additional tests lang po na gagawin para i-confirm at, at may mga available naman pong gamot para sa hepatitis B.
Ayun, maraming maraming salamat, Doc Noel, sa iyong mga impormasyon tungkol dito nga sa hepatitis. Very important pala talaga na mala- malaman natin itong mga detalye. Ano kasi wala yan sa edad. Unlike yung ibang mga sakit, ano, high blood, meron talaga yung mga age range.
Exactly.
Pero ito ay sa kinakain. Kung ano-ano pa naman ang kinakain natin ngayon.
Yes, oo. Minsan nga, eh, sabi nga din itong si Doctor Noel, ano, ito ay sakit na nakakahawa din.
Correct.
So, kailangan talaga natin nga alamin din kung sino yung mga kasama natin, ano yung mag-stalk ka. <laughs> Diyos.
Correct. Uy, oo.
Oy, pero yesterday, ito nga Hepatitis Day natin.
Hepatitis Day.
Of course, humahabol. At katulad ng sina- sa sinabi nga ni Doctor Noel, merong ongoing pa rin na consultation up until the end of July.
Oo.
Kaya mga ka-M B, nako, punta-punta na kayo dyan sa may B G H M C.
Mhm. Correct.